Magandang araw na muli mga boss. Dito pa rin ako sa pini-PMS ko na sasakyan ni customer. Dahil nga sa ang problema nito, marami na itong mga lumalagutok sa pangilalim niya. Kaya kung makikita nyo talaga chinek ko maigi ito mga boss. Kaya lang nga ang usapan namin dito, kakalasin ko yung mga parts, talagang ima-manual check ko yan. Kapag sira, papalitan ko. Kapag okay, ibabalik ko. Di ba? Ang ganda ng usapan namin. At syempre naman, pag kinalas ko yung pyesa, patutunayan ko kay customer na sira talaga yung pyesa niya. Kumbaga, with evidence. Hindi yung kwentong barbero na sasabihin ko na lang basta, palit na yan. Hindi ganun. Ginagawa ko ito mga boss dahil sa isang katwirang daladala ko na hindi lahat ng may sasakyan may pera. Kaya kawawa naman sila kung palit lang ako ng palit. Biro mo, hindi naman pala sira yung pyesa, tapos papalitan ko. Di ang equivalent nun para ko silang ninanakawan. Balik na ako dito sa trabaho, baka mamaya may masaktan na naman. May mga tao pa naman na kahit hindi mo banggitin yung pangalan niya, kahit hindi naman siya pinagsasabihan mo, nasasaktan siya. Ewan ko ba kung bakit. Baka naman may matalino dyan, pakisagot naman yung tanong ko kung bakit sila nasasaktan. Dahil nga sa naluwagan ko na itong bolt and nut dito sa shock absorber mga boss, tatanggalin ko na yan. Kung nakikita nyo, tinanggal ko na itong dalawang bolt dito sa shock absorber. Tapos, dito naman ako ngayon sa ibabaw sa may shock mounting niya. Gagamit ako dyan mga boss ng isang Allen wrench at isang box wrench sa number 17. Ito kasing piston ng shock absorber o itong rod niya, meron niya lalagyan mo ng Allen wrench. Tapos luluwagan mo ngayon itong nut niya gamit itong box wrench sa number 17. At pag maluwag na yan mga boss, pwede mo nang tanggalin itong Allen wrench kahit na itong box wrench na lang ang gagamitin mong pangluwag para matuluyan mo nang maluwagan at matanggal itong nut dito sa rod ng shock absorber. At pag natanggal mo na yan mga boss, pwede mo na ngayon hugutin itong buong shock absorber mo. Ayan mga boss, ano? Sa pagtanggal naman yan mga boss, syempre iwasan mo yung mga dapat mong iwasan para mabunot mo itong shock absorber. O, di ba? Ganun lang naman kadali. Kung ikaw mismo ang magdi-DIY ng shock absorber mo para magpalit o kaya para mag-check up, ganun lang ang gagawin nyo mga boss. Tapos dapat may naka-ready kayo na shock absorber or coil spring compressor. Hindi kasi pwede mga boss, tatanggalin mo agad yung nut dito sa shock mounting para mahugot mo itong shock absorber. Kailangan mo talagang gumamit ng coil spring compressor para itong coil spring mo mapaiksi mo siya. Ayun ang ano yan, purpose ng coil spring compressor eh, para mapaiksi mo itong coil spring dito sa shock absorber. Kabilaan yan mga boss, lalagyan mo siya ng coil spring compressor. Kailangan kasi mga boss, pag inilagay mo naman itong coil spring compressor, balance yan.
Ibig kong sabihin, kapag hinigpitan mo itong coil spring compressor mo, dapat nakabalanse siya dito sa coil spring. Kung gaano kalaki yung higpit mo dito sa kabilang side, dahil nga sa dalawa itong coil spring, dapat parehas sila ng pagkakahigpit mo ng coil spring compressor para itong coil spring mo, yung tayo niya, pantay din. Ayun ang ibig kong sabihin mga boss, pag naglagay ka ng coil spring compressor dito sa coil spring ng shock absorber mo. At kung sa palagay mo, maluwag na itong coil spring dito sa shock mounting, o pwede mo na nga tanggalin itong shock mounting gamit ka ng socket wrench sa number 17 para mabunot mo yung nut niyan. At ito yung upper seat ng coil spring mga boss, ano? Kung makikita nyo itong boot ng shock absorber, ang ibig kong sabihin yung rubber na kumukover dito sa rod ng shock absorber, putol na siya. Ayun mga boss, tatanggalin ko yung pinakadulo niya. Ayan o. Tapos bubunutin ko ngayon itong shock absorber, ano, para makita natin kung sira na talaga ito shock absorber. Pero bago yan, dito muna ako sa boot niya. Ayan mga boss, yung boot ng shock absorber. Putol na yung dulo niya. Dito na ako ngayon sa shock absorber. Kung makikita nyo, ang lambot kong itinulak itong rod ng shock absorber. Itutulak kayo mga boss.
Yan, malambot na rin to.
Kita nyo, napakalambot na niya. Oh. Tumutunog na nga pag ano eh, kapag tinutulak-tulak mo itong shock absorber.
Yan ah.
Hindi na nga tumutulak yung push rod niya ng malakas eh. Talagang wala na eh. Wala na talaga siyang power eh. Pero kung mapapansin nyo, dahan-dahan pa rin umaangat yung rod ng shock absorber. Kaya nga sabi ni customer, ang dami daw lagutukan dito sa harapan niya. Eh nakita nyo naman sa mga pinalitan ko, yung transmission support, talagang biyak na yung goma niya.
Lambot. Gas shock to eh. Pero
Tapos yung lower arm, yung ball joint, yung bushing, sira na. Di ba nakita nyo? Kung nasusubaybayan nyo itong pinipms ko na sasakyan ni customer. O ito na ngayon yung bagong bili ni customer na shock absorber, ano mga boss, compare natin doon sa nagtatanong na kung paano ba malaman pag sira na ba itong shock absorber niya. Nakita nyo naman yung before, ano? Ibig kong sabihin yung lumang shock absorber ni customer na chinek ko, yung tinest ko siya. Ito na ngayon yung bagong bili. O, tingnan nyo mga boss, itutulak ko. Napakatigas niyang itulak, ha?
Tigas oh.
Ang lakas nitong shock absorber nito. Itong nabili ni customer, magandang klase ito eh.
Tumutulak agad oh.
Sobrang lakas niya mga boss. Kaya ko naman nasasabi yan mga boss kasi meron din akong nailalagay na hindi naman siya ganyang kalakas. Pero ito mga boss, bilib ako, magandang klase itong nabili ni customer. Malakas talaga siya. At kung makikita nyo, ito na yung bagong boot na binili na rin ni customer. Ayan, ilalagay ko na yan. Ganyan lang naman ang paglagay niyan mga boss eh. Itutusok mo lang yan. Lagyan mo lang ng kaunting clearance para sa paglagay mo ng upper seat ng coil spring at ng shock mounting niya. Tapos ito namang nilagay ko, ayan yung lower rubber seat ng coil spring. Ibabalance nyo lang yung paglagay niyan mga boss, ano? Meron naman guide yan, hindi kayo maliligaw. Tandaan nyo mga boss, kung kayo ang gagawa ng sasakyan nyo, huwag kayo mag-alala dahil may mga guide yan na susundin kayo at hindi ka talaga kayo maliligaw. At pag okay na yung pagkakalapat ng rubber seat, pwede mo na ngayon ilagay itong coil spring mo. O igaguide mo lang naman yung coil spring mo kung saan siya nakaporma mga boss eh, di ba? Naka-design naman na yan eh. Kaya lagi kong sinasabi, kung kayo ang gagawa, hindi kayo maliligaw. Pag okay na yung pagkakalapat mo ng coil spring, o dito ka naman ngayon sa upper seat ng coil spring mo, o ilagay mo rin yan ng tama mga boss.
Ilapat mo lang yan ng maayos, wag lang baligtad yung pagkabit mo, hindi ka magkakamali. Tapos isunod mo nang ilagay itong shock mounting mo. Sa paglagay ng shock mounting mga boss, wala namang guide-guide yan. Basta itusok mo lang yan. Tapos ilagay mo na itong nut niya na number 17. Ipakapit mo yan sa thread niya. Tapos gamit ka ngayon ng socket wrench sa number 17. Higpitan mo na yan. Ganun lang mga boss. Oh, diba nakapagpalit ka na ng shock absorber? Basta lagi nyo tatandaan, sigurado yung pagkakahigpit nyo ng nut dito sa shock mounting para wala kayong problema. At pag okay na yung pagkakahigpit mo dito sa nut, i-check mo pa rin. Pag okay na siya talaga, o pwede mo na ngayon tanggalin itong coil spring compressor mo. Gamit ka ulit dyan ng impact wrench mo at ng extension para maluwagan mo itong coil spring compressor mo dito sa coil spring. Sa pagtanggal naman ng coil spring compressor mga boss, huwag mong bibiglain. Dapat salit-salitan mo siyang luluwagan, dahan-dahanin mo sa pagluwag. Kasi pag binigla mo yan, tatabingi itong position ng coil spring compressor mo, mas mahihirapan kang magluwag. Mas maganda yung dalawang beses mo siyang uulitin. Salit-salitan lang naman sa pagluwag. Mas okay yung ganun trabaho mga boss para mas madali mong matatanggal itong coil spring compressor mo dito sa coil spring. Nakita nyo naman di ba kung paano ko siya tinatanggal itong coil spring compressor. Gayahin nyo na lang kung paano style ko. Pasensya na kung medyo nakukuberan ko. Nawala na kasi sa isip ko na ibinibidyo ko pala itong trabaho. Pero nakita nyo naman kung paano ko niluluwagan itong coil spring compressor. At pag natanggal ko na yung dalawang coil spring compressor niyan, pwede ko na ngayon ibalik itong shock absorber sa dati niyang position. Sa paglagay niyan mga boss, unahin nyo muna dito sa ibabaw ng shock absorber. Isentro nyo muna yan mga boss. Kumbaga i-position nyo muna ng maayos itong shock absorber. Tapos pag okay na, isentro mo dito sa butas itong rod ng shock absorber mo para mailagay mo dyan yung flat washer niya. Tapos isunod mo na rin sa ilalagay itong nut niya dito sa rod ng shock absorber mo. Tsaka mo ngayon gamitan ng box wrench sa number 17, higpitan mo na ng maayos yan mga boss. At syempre naman, pag ipininal mo yung paghigpit dyan, lagyan mo ulit siya ng allen wrench dito sa ibabaw ng rod ng shock absorber mo, tsaka mo ngayon higpitan ng maayos. At kung sa palagay mo, okay na yung pagkakahigpit mo dito sa nut ng rod ng shock absorber mo mga boss, balik ka ulit dito sa ilalim ng sasakyan mo mga boss. Ilagay mo na itong shock absorber dito sa steering knuckle. Ipagduktong mo na yan. Siyempre naman, hindi mo mailalagay yung bolt dito sa shock absorber mo at dito sa steering knuckle kapag hindi sentro yan. Kaya gumamit ka ng screwdriver. Isentro mo yung butas niyan para mailagay mo ng maayos itong bolt dito sa shock absorber mo nakarugtong ng steering knuckle mo. Pag naipasok mo naman sa bukana itong bolt dito sa shock absorber mo at steering knuckle mga boss, uga-ugain mo lang yan eh. Papasok na yan eh. Kaya ko naman ipinapakita ng matagal yung pagkabit ko ng mga bolt dyan mga boss para makita nyo na medyo mahirap din siyang ikabit. Pero hindi ibig sabihin mahirap na itong gawin. Alam niyo naman dito sa mundo wala namang mahirap na bagay dito pag gusto mong gumawa eh. Medyo mahihirapan ka naman talaga. Kahit nga si Marites, di ba? Pag nagtatagpi-tagpi siya ng kwento sa isang buhay ng isang tao, nahihirapan din yun. Kaya lang ayun ang kaligayahan niya eh. Masamang kaligayahan ang tawag doon.
Medyo sinasamahan ko lang ng kaunting kwento mga boss para hindi naman kayo mainip pag nanonood kayo ng video. O ngayon sa paghigpit dito sa dalawang bolt dito sa shock absorber mga boss, ano, nakita nyo naman dalawang tools ang ginamit ko dyan na number 19. Bolt and nut kasi yan mga boss. At pag mahigpit na yan mga boss, dito ka naman ngayon sa ABS wire at brake hose mo. Dapat nakabracket dito yan sa shock absorber ng maayos. Na pag nailapat mo na ng maayos yan, pwede mo nang ilagay itong bolt na number 14, tsaka mo ngayon siya higpitan gamit itong socket wrench mo na number 14. At pag okay na yan mga boss, nakalimutan ko nga palang tanggalin yung holder ng wire ng ABS mo. Tinanggal ko yan dun sa lumang shock absorber mga boss. Sisikwatin mo lang yan ng flat screw, matatanggal mo na yan. Tapos ilagay mo na yan dito sa bagong shock absorber mo. Itusok mo lang yan, maglalak na yan mga boss. Pag okay na, pwede mo nang ilagay or ihulma ng maayos itong wire ng speed sensor mo. Dahil masikip yan mga boss or matigas kapag ikiniklip ko, gumamit ako dyan ng plier. Inipit ko yan mga boss gamit itong plier para sigurado ako na maayos yung pagkakaklip niyan or yung pagkakalak dito sa wire ng speed sensor. Ayan lang mga boss, oh, kung makikita nyo. Pero sigurado nyo nakasentro bago nyo ipitin ng plier ha, para hindi masira. O, di ba? Okay na siya. Dahil okay na yan, pwede ko nang ilagay itong gulong. At higit sa lahat, para pasalamatan kayo at kung maaari, huwag nyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. At kung meron man pagkukulang, pasensya na kayo mga boss, hindi naman ako ganun kagaling. Pero isa lang ang nasa ng puso ko, yung magkaroon kayo ng idea, matuto kayo nang hindi kayo maisahan. Kaya salamat sa Diyos sa bawat araw na naaawa siya sa atin. Salamat!